Batas na ang Expanded Centenarian Act. Sa isang makasaysayang araw, tagumpay ang pangakong tinupad para sa mga senior citizens. Ang Centenarians Act of 2016 ay binago upang magbigay ng monetary perks hindi lamang sa mga senior citizen na may edad 100, kundi pati na rin sa mga 80 taong gulang pataas. Ang Republic Act No. 11982, na nilagdaan bilang batas ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong Lunes ika-26 ng Pebrero, ay naguutos sa pamahalaan na mamigay ng P10,000 na cash sa mga Pilipinong umabot sa edad na 80 years old, at bawat 5 taon pagkatapos nito, hanggang umabot sila sa 95 years old. Sa sandaling tumawid sila sa 100 taong gulang, ang cash gift ay magiging P100,000, isang probisyon mula sa 2016 na batas na nananatiling hindi nagalaw. Lumilikha din ang bagong batas ng Elderly Data Management System, ayon sa isang press release mula sa opisina ni House Speaker Martin Romualdez. Ang kopya ng Republic Act 11982 ay hindi pa nai-upload sa website. Ang mga pangunahing sponsor ng panukala sa Kongreso ay sina Senior Citizens Representative Rodolfo Ordanes at Senator Imee Marcos. 12 dosenang mga mambabatas ang nakalista din bilang mga may akda o kapwa may akda.